Huh?
Bigla-bigla nga eh. Minsan parang namamatay. Biglang lalakas yung tunog. Bulog. Ganun na.
Grabe nginig, no?
Oo.
Oh?
Ayan, ayan. Ayan.
Oh, grabe.
Lalo pag nakaandar yung aircon.
Ano? Grabe nginig. Oh, grabe, no?
Ayan.
Hello.
Minsan tuloy-tuloy yan. Minsan nawawala.
Oh? Grabe, ramdam mo yun, oh. Kaya mo, ramdam na ramdam mo dito.
Ah. Meron pa rin.
Yan. Subukan natin dito, bunutin. Mayroon pa rin.
Meron pa rin.
Wala dito. Ang lakas talaga, oh. Okay. Tingnan natin.
Ano ng ano? Hindi na kaya ng ano? Hindi na kaya ng sealant. Tinipan na lang. Ayan, sigurado ako nga. Ganyan yung nilagyan ng tape.
Yun.
Ayan.
Oh. Lumalabas, oh.
Grabe yung ano Ayan.
Oh, oh. Lumalabas yung kuryente.
Hindi na kaya ng sealant eh.
Patay mo na. Yan, lumalabas. Ayusin mo natin. Testingan natin yung ibang coil. Ito yung coil mo kasi may talon to eh. Okay, start mo. Testingan natin yung ibang coil. Kung wala sa spark plug to.
Bago yung
Ah, bago. Aircon. Aircon mo. Ha?
Hello, boss. Oh, coil na lang siya, boss. Coil lang sira.
Coil ang sira.
Ah, coil lang sira. Tapos, meron ka yan na yon? Meron ka na ba na Deliver pa daw, boss.
Wala, pa-deliver pa.
Deliver. Sige, deliver. Magkano yun?
O sa 1.4.
Ha?
1.4.
1.4 daw, boss.
Yung coil lang talaga, idol.
Pro Plus ba yun?
Brand new.
Brand new daw.
Wala nang palya.
Brand new.
Saka yung ventilator mo.
Yan, wala nang palya mga ka-idol, oh.
Dati na naputo na
Wala nang palya. Okay na. Oh, coil lang. Oh, testingin natin, ibalik ulit natin. Ibalik ulit natin to. May talon kasi dito, may talon. May talon kasi ito kaya ano, oh, wala na. Okay na. Ayos.